O, in heat na siya. Dalawang linggo na to eh. Oh, kailangan nakatali kasi tatakas. Oh. Wawa yung pusa pag na-in heat. Hindi ka na pwede nga kasi anim na mga anak mo. Ha? Anim. Nakakaawa ito pag na-in heat eh. Dati hindi naman siya ganyan nung una. Ngayon pangalawa, gan-, ganito na siya mag ano, oh. Kawawa naman.
So ito guys, susubukan ko tong napanood ko rin sa TikTok kung ito ay gagana para sa kanya. Kasi guys, ano, two weeks na rin akong hindi nakakatulog lalo na sa gabi. Ang sobrang sobrang ingay niya. Kaya ito sinubukan ko na. Tingnan mo, nagpupumiglas siya guys. Tsaka ano, naninigas din siya. Siguro nakakaramdam na rin siya ng ano, kiliti o ano man yan, na sensation sa kanyang katawan. Yan guys, oh. Subukan natin to. Kasi awang-awa na ako sa kanya eh. Ay, nakatali sila, nakatali siya guys kasi ano, baka tatakas kasi siya. Lumulusot siya kasi dun sa kisame kaya wala na akong tiwala. Kahit gabi nakabantay ako para hindi na siya tatakas. Ngayon talagang ano, tinali ko na rin siya. Mukhang effective to guys kasi nare-relax na siya. Ayan. Siguro ano, okay na siya. Nakakaramdam na siya ng ginawa. Yan. Ang hirap niyang panoorin. Sobrang hirap. Parang ako yung awang-awa sa kanya kasi nga talagang wala siyang tigil sa katawag nung pusang lalaki. Ayan, na-relax na siya guys. Sana okay. Tsaka, ayan. Pakiramdaman ko ano gagawin niya. Oh. Nakaraos na siya siguro guys. So, okay na siya. Oh. Relax na siya. Nakakaawa kasi siya tingnan talaga eh. So, dahil sa TikTok na panood ko rin, ito ginaya ko rin para sa kanya. Para, ano, nangangayat na siya guys eh. Sa ano, kakatawag. Tapos, ano, um, konti na rin siya kumain, walang tulog, kaya ang gaan-gaan na ng katawan niya. Na-relax na siya, oh. Okay na yung pakiramdam niya.
Masungit siya sa mga anak niya guys. Kaya hindi ko siya kinukulong kasi mga anak niya inaaway niya. Kinakalmot niya. Kaya yung mga anak niya mababait, na ninervyos din, natatakot din sa kanya. Kaya mas gusto ko na lang na tinali siya dito na malapad yung kanyang gagalawan. So okay na siya guys, nakarelax na siya. Mm, ginaya ko lang din to. Okay na siya. Ginawa na yung pakiramdam niya. Pero nagpapapadidi pa rin siya guys sa mga anak niya. Kahit yung mga anak niya kasi six months na. So siguro yan na rin yung oras ng paglandi niya kasi malalaki na nga yung mga anak niya. Six months. Kaya pinapadidi niya pa rin. Mm. Kahit pala nagpapadidi yung pusa, pag in heat na siya, yan. Okay na siya, relax na siya guys. Gusto ko sana ay paligate na siya guys, kaso wala pa talaga akong savings. Ang malaki kasi pag sa babaeng pusa eh. Pag sa lalaki, mura, mas mura lang.
Aray ko! <laughs> Nagalit ikaw? Ah? Nagalit ba ikaw? Hawak lang yun. <laughs> Ito na, ayoko na nga.
<laughs> Ay, yung buntot niya. Ah, buntot niya.
Ayoko na nga. Hawak lang eh.
Lampas niya.
Mm. Mm. Oo, nagagalit na siya. Hawak lang eh. Hawak lang eh.
<laughs> Ayaw niya daw.
<laughs> Sige na, bye-bye.
Hmm, galit siya, oh.
Galit, sinaside eye na ako. Galit ikaw? Galit ka ba? No?
Galit daw siya.
Galit ka? Galit ka bakit?
Hmm.
Nagagalit ka.
Galit daw siya, oh, oh, oh.
Galit ka ba? Galit ka?
Galit ka.
Ah. <laughs> Nagalit ka ba? Hmm, gagalit. Sungit-sungit. Hawak na ang kamay, hawak na. Hawak na. Hawak lang eh. Ayan, hawak lang eh. Eh! <laughs> Ang ulo to.
Kailangan malibang-libang siya guys. Ayan. Kaya mo, naharot din niya yung anak niyang kamukhang kamukha niya. Yan lang yung laging nakakalaro niya guys. Uy, masugatan mo na may mata ni Cooper. Bakit sinisipa mo pa? Nililinis mo.
Nililinis niya.
Nililinis niya pero sinisipa yung ulo.
Itong mag-ina na to talaga. Tingnan mo silang dalawa, oh. Naghaharutan pa. Hmm. Ang kukulit. Tama na, Cooper. Anong klaseng linis yan? Lilinis niya. Tama na. Bakit? Bakit? Ah? Bakit nga? Sleep na? Sleep na, Cooper ko? Oh, sleep na yan, oh. Sa paa ni Mama. Oh, oh, sleep na. Sleep na ikaw? Sleep? Oh, sleep na Cooper ko? Sleep na yan? Sleep na Cooper? Sagot. <laughs> Sleep na ba yan? Oh, sleep na daw siya. Sleep na Cooper? Mm, sleep na daw siya.
Gididi pa sila. Oh, laki-laki na nila. Six months na sila. Galing naman, Hope. Mahal na mahal niya mga anak niya. Didi silang tatlo, oh. Laki-laki na yan mga yan. Six months na yan. Ah, sinipa na niya. <laughs> Sinipa.
Hindi ko kasi akalain guys na itong pusa kong rescue magkaanak ng anim. Kaya ngayon natatakot na talaga ako makatakas siya. Kasi akalain mo guys ah, pito sila. Tapos may isa pa akong adopted na si Spotty. Bali walo na silang lahat. Kaya mahirap na alagaan sila guys. Naaawa ako na ano, kasi di ba iba pinapakawalan na sa labas. Eh nakakaawa sila. Tapos mababait yung mga anak niya guys. Kahit ipapa-adopt ko naman sila guys, alam ko kasi sa panahon ngayon gusto na lang naman nila alagaan yung may lahi na. So marami rin ako napapanood na nagre-rescue ng mga pusa, nag-aalaga ng tulad nila. Pero bihira lang guys, hindi lahat. Halos ano, gusto nila may lahi. Guys, please subscribe my YouTube channel. Thank you for watching guys.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.